Nasa era ako na nagtatawag talaga ako ng maraming pera at maraming salapi sa buhay ko. Kaya bumili ako ng uh, money incense flute para talaga ma-attract ko lahat ng good fortune, lahat ng wealth, lahat ng abundance. So ginagawa ko siyang prayer wand. This is my magic prayer wand to God para ta- talagang mari marinig ni God at also para makarating kay God lahat ng mga pangarap ko, lahat ng wishes ko. So again, kung naghahanap ka ng pera, naghahanap ka, nag-wish ka sa maraming salapi, dito ka na sa Money Incense Flute. So ito is, ano siya, incense siya na tinatawag kong Magic Incense Wand para naman pag mag-pray ka kay God, ayan na siya, makakatulong siya talaga para makarating kay God yung mga prayers mo. And also, nakakatulong din kasi ito para maginhawahan yung, yung pakiramdam ko. Pakiramdam ko safe ako pag meron incense, pag nagla-light ako ng incense, safe ako kasi talagang yung energy kasi na ibinibigay niya is very positive. And also, naaalala ko lagi si God. So, ibig sabihin kapag ako is nawawala sa landas, mas nananaig yung sungay ko. So, ibig sabihin, mag-aano na ako ng, ano, ng money incense flute para naman ano, maibalik ko yung good energy sa akin. At talagang ma-feel ko na I'm protected, I am guided, and I am loved by God. So, ikaw din. So, bili ka na, kuha ka na ng Magic Incense Flute. This is your magic wand para matupad mo yung mga pangarap mo. Check it out, guys!